Happy Healing Morning po!
Healing Galing, sagot sa inyong hiling, lunas sa suliranin. Healing Galing, Healing Galing, alternatibong solusyong maaasahan, siyensya para sa ating kaalaman. Healing Galing.
Happy Healing Morning po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Dr. Edinell Calvario. At welcome po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. Mahigit 1 milyong Pilipino ang nakakaranas ng katarata ayon sa Philippine Eye Research Institute, at karaniwan na habang nagkakaedad ay mas nagiging prone tayo sa pagkakaroon ng katarata. Gaya ng nangyari kay Vangie na panauhin po natin ngayong umaga. Hindi naman nag-atubili si Vangie na magpa-laser ng kanyang apektadong mata para matanggal ang katarata. Kaya naman sa loob ng ilang araw, matapos ang procedure ay na-enjoy niya ang malinaw na paningin. Ngunit ang hindi niya akalain ay may lilitaw palang matinding komplikasyon.
Ako po si Evangelina Vallejo, 66 years old, nakatira sa San Andres Bukid, Manila. Nagpa-check up ako noon sa mga ano lang, sa mga charity. Sabi may katarata daw ako, hindi pa hinog. Di ako naman, sa kagustuhan kong makakita, sinabi ko nga doon sa asawa ko na magpapa-opera ako. Ang sabi pa sa akin doon, papalitan ng lente ko. Sinukat-sukat pa nila yung lente ko noon. Pero mga pagtapos ng mga isang linggo, yung mata ko, yung una kong nakita, yung parang may salamin yung mata ko, na may tumutulong tubig. Tapos nung chinek up ako, sabi ko doon sa doktor, bakit ganun, dok? Ang tingin ko sa'yo, ano, yung noo mo at saka yung baba mo magkadikit.
Ayon po sa mga pag-aaral ay bibihira ang nakakaranas ng komplikasyon matapos ang laser surgery para sa katarata. At mas mababa pa nga raw ito sa 1%. Paano gumaling at muling luminaw ang nabulag na kanang mata ni Vangie sa natural na paraan na ipinagtaka ng kanyang mga doktor? Abangan po mamaya mula mismo sa kanya sa aming kwentuhan sa Ang Galing. Sa Healing Katanungan, mga nagtatanong tungkol sa problema sa mata ang ating pong papayuhan sa natural na gamutan. At makikilala niyo po ngayong umaga ang ating bagong makakasama dito sa programa, ang ating Healing Galing Happy Girls at your service. Magbabahagi po sina Ate Pines at Ate Rachel ng mga practical tips na nakaka-happy tungkol sa mga bagay-bagay na magpapadali ng buhay. At mamaya po, tutugunan ni Happy Girl Ate Pines ang isang nagtatanong kung paano daw matatanggal ang mantsa ng Healing Galing Oil sa punda ng unan. Kung parehas po kayo ng problema, abangan niyo po ang nakaka-happy na payo ng ating Happy Girls. Mula sa natural na lunas sa komplikasyon ng operadong mata hanggang sa praktikal na paraan ng pagtanggal ng mantsa. Ihahatid po natin lahat yan para pasayahin ang inyong umaga dito lamang sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. Ano po ang pwede sa malabong mata?
Tanong tungkol sa problema sa mata ang papayuhan ni Dr. E. At kilalanin ang mga bagong kasama sa programa, ang Healing Galing Happy Girls, na magbabahagi ng mga diskarteng nakaka-happy sa pagbabalik ng Healing Galing sa TV.
Healing Galing.
Mga kapuso, nais po naming ipabatid na hindi po konektado at wala pong partnership ang Healing Galing sa anumang ibang herbal products gaya ng Bitoon Oil, ng Alingatong Herbal Oil at ng Alingatong Herbal Tea na pawang gumagamit ng mga Healing Galing videos ng walang pahintulot. Tulad ng Panata sa Bayan dito sa GMA Network, labanan ng fake news, dapat totoo.
Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healinggaling.ph, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Pinapayo ni Dr. E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing organic soaps gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan. May hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Yan ang paniniwala sa natural na paraan. Mga produktong organic ang sagot sa karamdaman. Basta't holistic approach ay iyong susundan. Sabon man o oil, maging organic orals. Meron ding salt, grains, at liquids na natural. Yan ang Healing Galing products. Iyong laging tandaan, sa natural na paraan ng gamutan, nasa iyo ang healing, nasa iyo ang galing. Huwag pong magpaloko sa mga produktong walang pahintulot na gumagamit ng Healing Galing logo at video. Gamitin ang galing para tama ang healing. Kilatising mabuti ang produktong binibili. Bumili lamang ng original na Healing Galing product sa tama at mas mababang presyo sa authorized outlets na nakalista sa website o sa nag-iisang Healing Galing online shop sa Facebook. I-text ang 0921-445-0355 para sa pinakamalapit na authorized Healing Galing outlet sa inyong lugar. Huwag pong magpaloko.
Healing Galing!
Mga tanong pangkalusugan, bibigyang kasagutan sa Healing Katanungan.
Sa ating Healing Katanungan, unahin po natin ang tanong galing kay Lani Duran. Sabi niya, ano po ang pwede sa malabong mata? Mataas na po ang grado ng mata ko, doktora. Okay, Lani, naikonsulta mo na ba yan sa doktor sa mata? Kasi sila ang expert dyan. Pero bigyan kita ng idea ha, magandang ipacheck mo rin kung tumataas ang sugar levels mo. Karaniwan, mata lang ang ating pinagtutuunan ng pansin, pero may diabetes na pala. Isa yan kasi ang piniperwisyo ng diabetes ay ang mata, yung mga mas maliliit na ugat sa ating katawan, no? Kapag lumalapot ang dugo dahil sa sobrang asukal, ay maaapektuhan pati ang mata at may iba't ibang klase ng kondisyon ng mata. Binabanggit ko lang yan kasi maaaring hindi tatalab ang ating gamutan kung hindi itatama ang diet. Kaya kung ang problema sa mata na tinutukoy mo, Lani, ay may koneksyon sa sugar levels, kailangan na malaman mo ang mga dapat na kainin at hindi dapat kainin para sa diabetiko. Okay. Now, ang aking ipapayo sa iyo ay para sa ordinaryong panlalabo ng mata. Okay? Mataas ang grado. Karaniwan na ay hindi nakikita ang tulong ng proper hydration sa mga malabong mata. Lalo na kung paminsan-minsan lang ang tubig, e puro cold beverages pa ang kinukonsume ng pasyente. Ang tendency niyan ay lalong kikipot ang ugat ng mata. Kaya mas maganda, warm beverages, makakatulong na mag-dilate ang ugat sa mata. Karagdagan pa ang mga pagkain para sa mata, yung mga vitamin A-rich food, dapat yun ang focus ng napakadalas at maraming ikukonsume every day. Ito yung mga pagkain na mayaman sa zeaxanthin, sa lutein, no, na kailangan para sa kagaya mo. So, hydrating diet plus vitamin A-rich food, okay? 50% yan sa paggaling na gusto mong mangyari sa iyong mata. At ang pag-iingat sa mata, syempre, ang pagtulog, pahinga na kailangan ng mata, at kung kinakailangang magsuot ka ng salamin muna habang nagagamutan tayo para maiwasan ang aksidente. Ang karaniwan na reseta on air natin dito sa Healing Galing para sa ganyang kondisyon ay ang pagpapatak ng Healing Galing Eye Drops, yung nasa blue bottle. Kasi may dalawang klase tayo, yung isa ay iba naman para sa dry eyes naman, no? Ang paggamit ng ating Healing Galing Eye Drops in blue bottle ay pwedeng oras-oras. Pwedeng ipatak sa mata, parehong mata, kahit na mas mataas o mas mababa ang grado ng tigkabilang mata, parehong papatakan natin, okay?
Oras-oras ang pagpapatak para mabilis ang paggaling. Tandaan lamang na sa initial na gamit natin ng Healing Galing Eye Drops, maaaring makaramdam ng discomfort, Lani. Pag may problema ang mata, may hapdi. Pero pwede kang mag-compare sa ibang tao na walang problema ang mata. Pag pinatakan, walang mahapdi, walang discomfort. So, i-expect natin sa simula ng gamutan, kung may problema ang mata, may konting discomfort, pero kaya mo yon. At tuloy-tuloy ang ating gamutan, pagpapatak ng Healing Galing Eye Drops every day, hanggang sa isang araw may mapapansin ka na na improvement, kasabay ang ating holistic approach ng gamutan. Pwede mo ring i-alternate sa pagpapatak ng Healing Galing Eye Drops ang gentle massage ng Healing Galing Oil. Mula sa mata, papuntang sentido, papuntang anit ng ulo. Very gently, no? Kung kaya mo ng 3 times a day, or pwede naman kung talagang kulang ang oras ay sa gabi bago matulog para natutulungan na ma-improve ang circulation doon sa mata. At saka yung tinuturo ko dito sa Healing Galing madalas na mga kadugtong ng mga ugat ng mata, pag naka-victory sign tayo, itong web, no? Itong web sa tigkabilang pagitan ng point finger at middle finger natin. Pag sinistimulate natin ng Healing Galing Oil yan, medyo masakit, no? Dahil may problema. Pero pag nag-i-improve ang circulation, nawawala na yung discomfort. So, nagkakatulungan. At saka, dagdagan pa natin ang pag-inom ng herbal vitamins, B1, B6, B12. Ang aking reseta on air sa Yolani ay ang pag-inom ng TIG 100 milligrams ng ating B vitamins na ito after meals 3 times a day para tulungan na mas strengthen ang mga ugat ng mata. Okay? Maraming salamat, Lani, sa iyong katanungan. Sana po ay makatulong ang aking payo.
I-instashot na ang reseta ni Doktora.
At bahagi po ng pangangalaga sa kalusugan ay ang masayang pakiramdam. Gaya nga ng madalas nating ipinapayo dito po sa Healing Galing, nakakatulong sa paggaling ng anumang karamdaman ang happy thoughts and feelings. Kaya naman po, ipapakilala ko sa inyo ngayong umaga ang Healing Galing Happy Girls na katuwang ko dito sa programa para magbahagi ng mga praktikal na solusyon sa mga bagay-bagay sa pang-araw-araw na buhay. Dahil kung ang problema ay nakaka-worry, may solusyon tayong nakaka-happy mula sa ating Happy Girls!
Kung may problemang nakaka-worry, may diskarteng nakaka-happy. Ang Healing Galing Happy Girls!
Happy Healing Morning po! Ako po si Ate Pine Simeno, isang healing galing happy girl at your service! Ngayon po ay tutugunan natin ang healing-hiling na pinadala ni Samantha Reyes. Ang sabi po niya, "Hi HG, paano ba magtanggal ng mantsa ng Healing Galing oil sa sapin ng kama? Tuwing nagmamassage po kasi ako, nalalagyan ng oil yung kobre kama namin. Thanks po." Naku girl, huwag ka nang mamroblema dahil may solusyon tayo dyan. Ang kailangan mo lang ay power ng powder. Maaari kang gumamit ng baby powder, pwede rin ang cornstarch, o di kaya naman ay kamote powder. O di ba ang daming options? Lagyan lang ng powder ang parte ng tela na napatakan ng oil hanggang sa maabsorb ito. Huwag tatanggalin ang powder hanggang sa bago labhan, ha? O ayan, eto na po. Wala na pong mantsa. O di ba? Nakaka-happy? Kung meron po kayong tanong or kailangan nyo ng tips tungkol sa mga bagay-bagay para dumali ang buhay, nandito lang po kaming Healing Galing Happy Girls at your service. I-text lang po ang inyong request kasama ng inyong pangalan sa 0921-445-0355 at sasagutin po natin dito para ma-happy din kayo.
Pagtawid namin ganun, bigla ba namang may sumabog dun sa loob ng mata ko na nakita ko.
Naramdaman mo, may sumabog sa mata.
Nakita ko po dun sa loob ng mata ko. Parang kumpeting na pinasabog na ganun na sumabog dun sa mata ko. Yung eyeball ko daw po, nagalaw. Nag-iba ng ano, lumis na ganun. Tapos talagang nawala sa pwesto.
Paano muling nakakita ang nabulag na mata ni Vangie dulot ng komplikasyon sa laser surgery? Ang galing! Susunod na!
Healing Galing!
Kung kayo ay may katanungan, mag-text lamang sa 0921-445-0355 o kaya ay mag-email sa healinggaling@ymail.com. Maaari ding mag-comment sa Healing Galing official Facebook page o magpadala ng sulat sa Healing Galing Main Office sa 522 Quirino Highway near Corner Mindanao Avenue, Novaliches, Quezon City. Pinapayo ni Dr. E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing organic soaps, gaya ng aloe vera, Avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan. May hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Yan ang paniniwala sa natural na paraan. Mga produktong organic ang sagot sa karamdaman. Basta't holistic approach ay iyong susundan. Sabon man o oil, maging organic orals. Meron ding salt, grains, at liquids na natural. Yan ang Healing Galing Products. Iyong laging tandaan, sa natural na paraan ng gamutan, nasa iyo ang healing, nasa iyo ang galing.
Ang magaling sa kalusugan, magaling ding kumilatis ng produkto. Dahil maraming nagpapanggap at maraming nanloloko. Bumili lamang ng original na Healing Galing products sa tama at mas mababang presyo sa authorized outlets na nakalista sa website o sa nag-iisang Healing Galing online shop sa Facebook. Maging magaling sa kalusugan. I-text ang 0921-445-0355 para sa pinakamalapit na authorized Healing Galing outlet sa inyong lugar. Healing Galing!
Ang cataract surgery o operasyon sa katarata ay isang mabisang paraan sa Western medicine para manumbalik ang linaw ng paningin ng mga may katarata. Maaari itong isagawa sa tradisyonal na paraan o maaari din itong gamitan ng laser na kung saan tinatanggal ang malabong lente ng mata at pinapalitan ng tinatawag na artificial intraocular lens. Ayon sa mga pag-aaral, may 97 to 99.5% success rate ang pagpapaopera ng katarata at bihirang-bihira lamang ang dumaranas ng komplikasyon. Ayon sa American Academy of Ophthalmology, narito ang ilan sa mga komplikasyon na maaaring maranasan mula sa cataract surgery. Pagkakaroon ng blurry vision o malabong paningin, panunuyo ng mata, pakiramdam na parang may buhangin sa mata, may nakikitang glare, halo o gumuguhit na ilaw, sensitivity sa liwanag, pagkahilo, pagbagsak ng talukap ng mata o droopy eyelids, at biglaang paglitaw ng floaters o light flashes na posibleng senyales ng retinal detachment. Kung makakaranas ng alinman sa mga nabanggit, agad na ipagbigay alam sa inyong doktor. Pero kahit naopera na ang katarata, maaari pa ring lumabo ang paningin makalipas ang ilang buwan o taon kapag lumabo na ang ipinalit na lente. Kaya't importanteng maalagaan pa rin ang kalusugan ng mata para maiwasan ang problema. Mga tunay na kwento ng kagalingan, The Healing Galing Way! Ang galing!
Eto na po at kasama ko na ngayong umaga ang nagkaroon ng komplikasyon sa operasyon. Meron ba kayong kakilalang nagkaganyan? Naku, alamin natin ang kwento sa likod ng isang klaseng komplikasyon dahil sa operasyon sa mata. Nandito na po si Evangelina Vangie Vallejo. Happy healing morning, Vangie.
Happy healing din po, doktora.
Ang ganda naman ng mata mo ngayon.
<chuckles>
Paano nagkaroon ng problema yan? Bakit nagsimula daw sa laser ang lumubhang problema mo sa mata? Ano yun, katarata ba?
Opo, sa kanang mata po. Isa na lang po kasi noon na nakakakita kaya nag-decide ako na pa-opera ko na po dahil nga meron naman daw pong mag-oopera nga doon daw po sa clinic po sa may MOA. Punta po ako doon para magpa-examine para ano, yun, in-schedule po ko sa operation, laser po.
At ang nangyari pa po kay Vangie, bago pa lumubha ng ganito, siya po ay napakasarap magluto kasi siya ay magiting na cook ng isang kantin na ang sabi ko nga po kay Vangie ay maaring naka-aggravate dun sa kondisyon ng mata dahil nagkaroon ka ng diabetes, tapos laging na-e-expose ang mata mo sa usok ng iyong niluluto, dapat antimano nagsuot ka na ng sunglass, no?
<giggles> Opo. Sa usok po, opo. Opo.
Para meron lang, o kaya face shield, yung ano, yung diet mo dapat, lalo na at mahina ang mata, pag nasabi po o na-diagnose tayo na may onset ng katarata, yung mga food for the eyes, yung mga vitamin A rich food, dapat kinain na.
Opo.
Gaano katagal yung operasyon sa'yo, yung laser?
Mga siguro mga 20 minutes po, gano'n.
Isang beses lang ginawa yung laser surgery.
Opo, isa lang po.
Pero aware ka nun, conscious ka?
Gising po, gising po. Nakahiga po ako doon na inooperahan po ako.
Experience mo.
Ngayon, sabi po ng doktor sa akin, ano, tingin sa ilaw. Eh di yung mata ko, siyempre hinahanap ko po yung ilaw, hindi ko makita dahil wala nga po ako nakikita.
Ah, okay.
Ngayon, talikod daw po yung mata ko. Sinabi niya sa akin kung nasaan banda yung ilaw. Ayun, di naayos po yung pag-oopera sa akin. Na-opera na po ako. Binabalik kami ng ano, para sa check-up.
After how many days?
Mga ano po, siguro 4 days po yun. Nung bago ako pumunta dun sa ano, sa clinic, may napapansin na ako pangatlong araw na tingin ko dun sa mata ko parang may tubig, may salamin na may umaagos na tubig. Yun ang una kong napansin.
Pero sa pakiramdam mo, wala naman tubig yung mata.
Wala naman po.
Nasa nakikita mo lang.
Sa nakikita ko lang doon sa mata ko.
Okay.
Ngayon sinabi ko po doon sa dok, "Bakit dok gano'n?" Sabi kong gano'n. Yung mata ko parang salamin na merong tumutulong tubig. Gano'n lang daw talaga yun.
Mhm.
Tapos sabi sa akin ng doktor, "Magbabago rin 'yan.
Babalik ka sa ganitong araw uli. Bumalik na naman ako. Yung pagbalik ko naman tabingin, tupi naman yung mukha niya.
Ay!
Nung bali sumunod na linggo po yun. Ganon din po, apat na, opo, wala akong makitang, hindi ko makita yung mata niya, yung ilong niya, parang nagsama-sama na po yung ilong at saka yung ano niya.
Mga after a week. Oh. Pero may bilog ka nakikita, may buhok.
Yung hugis niya po nakikita ko talaga.
<laughs> Okay. Pero wala yung mata, wala yung ilong, yung bibig.
Wala po yung ano, yung sinabi ko po dun sa doktor. Tapos sabi ko lahat ng bagay na tignan ko, tabingi. Tapos nung ano sabi sa akin ng doktor, sige, ano yan, magbabago din yan, sabi sa akin. Laging gano'n.
Magbabago na.
Ah, ba't gano'n? Lagi naman nagbabago. Hanggang sa nanawa na nga ako nung huling check-up, gano'n pa rin.
Tabingi pa din.
Oo, gano'n pa rin po.
Hindi mo.
Nagtiis po ako ng matagal na panahon na yun na ano, na hindi ko na pina-check up. Nag-visit na po ako dun sa doktor eh.
So, mga inabot ba ng taon?
Opo, inabot din po.
Na puro tabingi, pati mukha, tabingi.
Opo, opo.
Eh, paano ka naglalakad? Paano ka kumikilos?
Ano, yung isang mata ko na lang po nakapikit yung ng kanang kamay, ganyan, nakaganyan.
Paano itsura?
<laughs> Nung dumating ng August, natandaan ko po yun, ni-record ko po yun eh. Ano po, 2013, ayun po, naglalakad ako, nagpunta kami sa simbahan ng Bandi sa Santa Ana po yung bale.
Mm.
Pag pauwi na kami, tatawid kami ng kalsada. Pagtawid namin ganun, bigla ba namang may sumabog dun sa loob ng mata ko na nakita ko.
Naramdaman mo may sumabog sa mata.
Nakita ko po dun sa loob ng mata ko. Sa kanan po, parang kumpeting na pinasabog na ganun na sumabog dun sa mata ko.
Doon sa nilaser na mata mo. Ganun ang itsura.
Yun nga po, nung pagdating namin sa ospital, chine-check up na po ako ng doktor. Ngayon nakita nila dun sa, ano ko, sa mata ko, na yung eyeball ko daw po na nagalaw.
Mhm.
Nag-iba ng ano, lumis na gano'n. Tapos yung ilaw, opo, talagang nawala sa pwesto.
Lumihis yung eyeball.
Yung nakikita ko daw na sumabog dun, dugo daw po yun. Kaya ngayon, nahirapan daw ako makakita. Ngayon, sige, babalik ka sa...
Bigla ba naging blurred ang paningin mo?
Opo, parang pong yung ano, may mga maliliit na batik-batik na itim, para bang buhangin po na pino.
Kasi dati,
Wala naman po silang ginagawang ilalagay kong gamot, wala naman silang, wala pang binibigay.
walang binigay, pero chineck up lang.
Chine-check up lang. Nakailang balik po ako doon, walang nangyayari.
Ah.
Ngayon sabi ko doon sa asawa ko ngayon, di ba meron kang healing eye drops dyan? Akin na nga, sabi kong ganun.
Ah. Kasi ang husband mo ang nanonood dito sa Healing Galing.
Opo, siya po yung pong healing eye drops po.
Ah.
Talagang bumili po siya noon para ipatak sa mata niya kasi minsan namumula-mula yung mata niya.
So ikaw ang nag-request sa kanya kasi nakikita mo siya nagpapatak.
Ayun, Minsan po nagpapatak talaga siya.
Okay.
Eh marami pa naman yung kanyang ano.
Ah.
Sabi ko, akin na nga yung healing eye drops mo, papatak ko sa mata ko, binigay niya. Oras-oras mo, sabi sa akin gano'n.
Siya nagturo sa'yo, di ba?
Para ano, opo.
Okay.
Nung pinatak ko, ang hapdi.
Sa unang patak, ayan.
Opo, ang sakit talaga.
<laughs> Ganyan po ang nangyayari ha, kaya huwag kayong padadala agad. Katulad ni Vangie, na yung unang patak po ng Healing Galing Eye Drop natin, particularly yung nasa blue bottle, mahapdi po or may discomfort na nararamdaman pag may problema ang mata.
Pero tiniis ko po yun.
Oo.
Hanggang sa mahapdi talaga, tiis ko lang po yun talaga na ano, hanggang sa bumili na nga po ako ng ano, nung nagkapera yung mga anak ko, nagpabili na ng marami kasi nga mahirap din pabalik-balik ka na ano.
Oo. Pang ilang araw na pagpatak mo ng Healing Galing Eye Drop na nawala na yung mahapdi?
Ano po, siguro mga 2 weeks po o 3 weeks, ganyan.
After 2 weeks.
Hanggang sa nawala na lang po na ano, namalayan ko na lang na nung unti-unti po akong nakakakita na dun sa ano ko, unti-unting nawawala na yung mga kumpeti dun sa mata ko.
Bumalik ka kay Doc, dun sa second doctor.
Opo, sabi sa akin, may pagbabago. Yung lagi niya sinasabi, anong pinatak mo sa mata mo?
Sabi niya, okay. Ikaw sabi ni Doc.
Bakit? Oo, tinatanong po niya ako. Sabi ko, wala po. Gusto ko,
Hindi mo sinabi na nagpapatak ka ng Healing Galing Eye Drop?
hindi pa po kasi pag ginagamot ko daw yung sarili ko, hindi na nila ako gagamutin.
Okay.
Kaya sinabi ko nga gano'n na, hindi po Dok, gusto ko po kasing malaman talaga na nagkaroon ng improvement yung ano ko, mata ko. Eh nung yun nga po, nung pagbalik ko doon, in-ultrasound yung mata ko.
Mata, okay.
Tapos binigyan na nga po ako ng referral para sa PGH, para ma-opera daw ako. Tapos sabi ko, Dok, halimbawa ma-opera ako, anong mangyayari sa mata ko? 50-50, sabi niya gano'n. Pwedeng mabulag ka o pwedeng mag-ano ka, makakita ka uli, sabi sa akin gano'n. Tapos naisip ko, bakit pa ako magpapa-opera? Sabi ko gano'n, kung gano'n din naman, mabubulag pala ako.
Oo.
Tapos nung ano, sabi ko gano'n sa asawa ko, hala, bumili na lang tayo ng healing eye drops, kakaroon naman ng improvement, sabi ko gano'n. Yun na nga, nagpabili ang asawa ko, hanggang sa patak ako ng patak, patak ako ng patak, hanggang sa nakakita na nga po ako.
Hindi ako nawawala ng pag-asa dahil ako, tsaka yan, wala kaming atrasan. Hanggang may pupuntahan tayo, tutuloy natin yan. Mata yan eh, kailangan natin yan ayusin. Yung nakita ko sa TV, si Edinell Calvario, pinopromote yung gamot sa mata, yung pinapatak. Yun, buhat noon, binalik-balikan ko na yon, yung ginhawang inabot niya sa paggamit namin sa Healing Galing sa mata niya, tuloy-tuloy na yun.
Kaya nung chinek up sa PGH, tinignan ko kung may sasabihin sila sa mata ko sa kanan. Wala po silang sinabi sa kanan. Okay daw po yung kanang mata ko.
Hindi daw ooperahan.
Wala pong problema sa kanang mata.
Oh, wala na yung katarata.
Sabi. Wala po lahat, wala silang problema. Walang problema sa kanang mata.
Wala na. Yung kaliwa mong mata, ano naman nangyari?
Wala po, napabayaan ko na rin. Pinapatakan ko na rin ang Healing Galing. Sabay na silang pinapatakan ko. Ngayon, maganda na po yung tingin ko.
Ayun.
Pero ito talagang kanang mata ko ang nakakabasa ng maski maliliit na letra na wala akong salamin. Nakakabasa po ako, maski pabasahin niyo po ako ngayon ng maliit na letra.
Sabi mo sa Bible, nababasa mo, maliliit yun, no?
Opo, opo, nababasa ko kasi sa cellphone po.
At the age of?
66 po.
Oh, at the age of 66, Pwede pang luminaw ang mata, no?
Opo.
Napinsala pa yun. Ang daming nangyari sa kanang mata ni Vangie.
Kaya lahat po ng mga kaibigan ko, bumilib din po dun sa ano nyo.
Healing Galing Eye Drop.
Opo.
Dahil noon, ano ang alam nila na kondisyon ng mata mo?
Yun nga po, sinabi ko talagang nagbabasa kami ng Bible, hindi ako makakabasa, sister, kasi hindi ko makikita.
Bulag.
Kasi may problema nga yung mata ko.
Tapos, isang session nyo, eh biglang nakakabasa ka na.
Opo, nakakabasa na po ako ng Bible.
Kaya nagtaka sila.
Ay, naniwala po sila dun sa ano, yung sister namin naniniwala po sa mga ganyang herbal.
Ang ganda naman, ano, na unti-unti ay natutunan mo na gamutin ang sarili mo.
Opo.
'Di ba? Naku, natutuwa kami sa maganda namang resulta ng tiwala mo sa Healing Galing. Okay, maraming salamat, Vangie.
Maraming salamat din po, Doktora.
Okay. Tulad po ni Vangie, marami po sa ating mga kababayan na may vision problems ang naghahanap ng mabisang lunas sa kanilang nanlalabong mga mata. At narito lamang po ang Healing Galing gamutan na maari pong subukan ng mga nagnanais gumaling ng hindi nagpapaopera. At kung may pahabol po kayong mga katanungan, ipagpapatuloy po natin ang talakayan tungkol sa mga problema sa mata at iba pa sa ating pong e-Consulta live online program mamayang alas 9 hanggang alas 11 po ngayon ding umaga sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Muli, ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Dr. Edinell Calvario, na lagi nagpapaalala, may hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Happy Healing Morning po!
Ang pagkain ni G ng puro adobo, nagbigay sa kanya ng bato sa bato. Alamin kung paano siya gumaling sa Healing Galing sa TV. Alas 7:30 ng umaga, Sabado. May hatid na kalusugan ang luntiang kalikasan. Yan ang paniniwala sa natural na paraan. Mga produktong organic ang sagot sa karamdaman. Basta't holistic approach ay iyong susundan. Sabon man o oil, maging organic orals. Meron ding salt, grains, at liquids na natural. Yan ang Healing Galing Products. Iyong laging tandaan, sa natural na paraan ng gamutan, nasa iyo ang healing, nasa iyo ang galing.